Diba? Ang gaganda. Kasing ganda nyo. Ayan. Tricolors. Gold. Ayan. Meron siyang extender. So, kung mataba ka or mapayat or skinny, ayan, pwede mo siyang i-adjust. Ito yung mga trending ngayon na bubble or double bracelet. Ayan, meron tayong tricolors and uh, yellow gold. So, samplean ko kayo kung magkano yung mga ganito nagre-range. So, this is five point seven. Ayan, tumaas yung gold ngayon ulit. Last, huwag nyo nang hintayin mag four hundred. Arat na, bili na kayo ng gold nyo. This is one nine five five. And ito namang tricolors. So, parehas siya. Nasa five point six si tricolors. three forty-three per gram. one nine twenty. one nine twenty. Okay, so para may idea kayo. Meron din tayong ganito ulit, yung mga Omega na tricolors with paper clip. This is lightweight lang. O, di ba? one point nine lang to. one point nine. three forty-five for this. six five five. Ayan. Ito, two point two. And this one, two point one. Times nyo siya sa three forty-five per gram. Ayan. Screenshot sa gusto. Mag-message kayo sa Rosh Gold Jewelries.